Taho! Ang pambansang almusal at merienda na nilalako sa kalsada ni Mamang Magtataho. Lumaki tayong lahat dyan. Aba, eto na. May bago ng itsura, level up na pala sa lasa. Ang taho. Dahil yan sa mga modernong magtataho ngayon na inangat ang kalidad ng ating paboritong tinatawag sa kalye, lalo na ang mga bata. Ito rin ang naging daan kay What Happened, Bella? Christopher Diwata para mag-level up sa buhay. Narito ang bagong alok ng mga mamang magtataho two point zero sa kanilang Taho Story.
What happened, Bella? We're crying again.
Mm, hindi ako si Bella, ako si Korina. Handa na ba kayo?
Why not?
Good afternoon, madlang people. I'm Christopher Diwata.
What Happened, Bella? Oh, sino ba naman ang hindi nakakakilala pa sa kanya? Siya at ang kanyang sikat na linya na ngayon laman ng social media.
What happened, Bella? Why are you crying again? I know. Vampire, right? Vampire will fade to me. Edward!
What happened, Bella? Why are you crying again? I know. Vampire, right?
Kani-kanyang entry sa panggagaya. Pati mga celebrity tulad ni Papa P na hook na rin sa kanya.
What happened, Bella? Why are you crying again? I know. Vampire, right? Vampire will fade to me. What happened, Bella? Why are you crying again? I know. Vampire, right? Vampire will fade to me.
Siya si Christopher Diwata, A K A Kalokalike ni Taylor Lautner. Una siyang napanood sa segment ng programang Showtime sa A B S C B N.
Bella, but you did not. I will show you die, Edward. I will show you die.
Matapos ang labing tatlong taon, pagkatapos siyang mapanood sa T V, abay sinong mag-aakala na ngayon siya ang magiging bukambibig ng mga Pinoy. Pero lingid sa kaalaman ng madlang people, hindi lang siya celebrity wannabe dahil si Christopher isa na ngayong modernong bersyon ng magtataho. Siyempre, hindi ko na pinalagpas ang pagkakataong ma-interview ang bagong internet sensation. So paano mo naman nalaman na kamukha mo yung Hollywood actor na yan?
Bali po, sinabi po sa akin ng mga kaklase ko nung college po ako, tsaka mga kaibigan. Pero hindi ko po siya kilala noon.
Tapos ano nga ba yung linya mo?
Um, what happened, Korina? Why are you crying again? I know, vampire, right?
Hindi ko maintindihan.
<laughs>
Malayo sa tinatamasa niyang maingay na kasikatan ngayon ay ang lungkot naman ng buhay na kanyang pinagdaanan noon. Christopher, nabaon ka daw dati sa utang?
Yes po, ma'am.
Oo, paano nangyari yon?
Dahil po sa pagiging fish dealer ko po, pag namamakiw po ako, hindi ko na ibabalik yung puhunan na nakuha ko po sa konsignasyon. Minsan po matumal at hindi ko po talaga nabebenta. Minsan nabubulukan po ako na isda.
Kakarampot lang kasi ang kinikita ni Christopher bilang kargador ng isda sa Bataan. Magkano kinikita kapag ikaw ay fish dealer sa isang araw?
Sa isang araw po, masaya na po na kumita ka ng isang libo.
Hindi kasya para matustusan ang pangangailangan ng pamilya.
Dumating po sa akin yung halos hindi ko mabili lahat. Uh, umasa po ako sa magulang ko. Kung ano lang po ibigay nila, yun po yung tatanggapin ko.
Bilang ama sa dalawang anak, masakit daw sa kanya na ultimo bariyang pambili ng taho para ibigay sa mga anak hindi niya magawa. Malalim tuloy ang hugot ni Christopher sa taho. Ano naman ang masasabi mong taho story mo?
Sa Taho Story po, uh, sa mga anak ko, uh, mula po nung maliit sila, uh, uh, mahilig na po sila sa taho. Yun. At masakit po sa akin bilang magulang na pag dumadaan po yung nagtataho, hindi ko man lang po sila mabilan.
Pero umikot ang kanyang kapalaran.
Good afternoon, madlang people.
Na-delay lang pala ang kanyang pagsikat.
I'm Christopher Diwata. What happened, Bella? Why are you crying again?
Ang clip ng kanyang pagsali sa It's Showtime biglang nag-viral.
I know. Vampire, right? Vampire will fade to me.
Ginawa ng maraming version ang kanyang linya.
What happened, Bella? Why are you crying again?
Kaya si Christopher, instant sikat celebrity sa TikTok.
Why are you crying again? I know. Vampire, right?
Maraming mga brands ang agad kumuha kay Christopher para mag-endorso ng iba't ibang produkto. At sa loob lang ng ilang linggo, himalang umangat agad ang kanyang buhay. Ang dating lubog sa utang na si Christopher, naging utang-free na. Nung nag-trending ka, anong naitulong nito sa'yo?
Bali, lahat po ng utang ko o yung iba po, nababayaran ko na po ngayon. Uh, hindi na po ako namumroblema at nakakapagbigay na rin po ako sa magulang ko na ibinabawi ko naman po sa kanila para yung tinulong po nila sa akin ay mapalitan ko naman po, sila naman po ngayon ang mabigyan ko po.
Pero sa lahat ng mga kliyenteng lumalapit sa kanya, isang produkto raw ang talagang malapit sa kanyang puso. Ito ang produktong taho. Kung dati hindi siya makabili ng taho kahit sa maliit lang na baso para ibigay sa kanyang mga anak, ngayon abay hindi lang isang baso ng taho ang kanyang kayang bilhin dahil certified endorser na rin siya ng Taho Story.
It's yummy, Bella.
Alam ng mga may-ari ng taho business ang pinagdadaanan ng mga tulad ni Christopher. Dahil kahit sila mismo, natikman din ang matinding pagsubok sa buhay. Sa taho rin nabuo ang samahan ng walong magkakaibigan na feeling lost noon. May broken-hearted, mayroong pagod ng kumayod, at may hindi alam kung ano pa ang silbi sa buhay.
Ako si Jude.
Ako si Miko.
Ako si Paolo. Ako si Christian.
Ako si Jello.
Ako si Charlie.
Ako si Josh.
Ako si Edgar.
Ito ang story, story ko.
Before, nasa corporate industry na ako, sa B P O, B P O company. Yung grind ko sa work nawala kasi araw-araw ganun ginagawa mo.
Before Taho Story, uh, nasa ano ako, uh, traditional business, which is uh, nagbebenta po ako ng mga iba't ibang items uh, from China. Binibenta namin siya online.
Pakiramdam ko, ano, convenient ako sa buhay ko. Tapos, hindi ko alam yung ano, kung paano mag-step up pa din sa mga gusto kong gawin. Kasi ang dami kong gustong gawin. Tapos hindi ko alam kung paano siya i-align.
Hindi ko talaga alam kung ano talaga yung gusto ko as career, no? Purpose, hinahanap ko talaga siya. Nag-resign ako ng twenty twenty-three. Leap of faith, oo.
Graduate na rin ako, so nag-try ako mag-apply sa iba't ibang company, corporate. So isa rin sa mga naging struggle ko yung pag-apply ko kasi uh, nahirapan ako makapasok sa iba't ibang corporate since wala pa akong experience. Uh, na-distant lang ako sa ano ko nun, sa, sa girlfriend ko. Magkalayo kami, so uh, na, meron kami long distance relationship for three years.
Bali dating nasa corporate world din ako. Uh, isa akong I T. Yung paulit-ulit lang na nangyayari sa'yo araw-araw, napapasok ka sa work, tapos uwi ka, pasok ka na naman sa work. Parang hindi ko nakikita ng challenge.
When I was sa I T rin, katulad ni Christian kanina. No? Pag mga ganun kasi ang hirap uh, ng yung time management when it comes to, lalo na pag may family ka na. I already have a family and a daughter. So I shifted my career into sales. That's why napunta ako sa Sun Life. Pero ang challenges nga doon is yun nga, hindi naman lahat uh, ng oras sure ka na may kikitain ka. Hindi naman palagi may sales palagi.
Sa kanilang barkada, basketball ang paborito nilang pampalipas oras. Pansamantala nilang inaaliw ang sarili para malayo sa mga problema. At sa tuwing matatapos ang game, mula pagkabata, takbuhan nila si Mamang magtataho para bawiin ang lakas at enerhiyang nalagas. Happy food daw kasi nila ang taho. Isang araw, habang nasa restaurant ang magkakaibigang Olats, nag-isip sila ng pwedeng pagkakitaan. Hanggang habang kumakain ng taho, isang miyembro ang nagbigay ng twist sa taho, si Charlie. Sinong mag-aakala na ito pala ang simula ng kanilang kwento at magbubukas ng maraming oportunidad sa kanilang barkadahan?
Tinangkilik naman agad ito ng taho fanatics at nakilala pa sila bilang mga modernong magtataho. Taho na ito. Alam nyo ba na kaya pa palang i-level up dahil sa mga modernong kabataang magtataho? Taho two point zero ang alok ng barkadahang nagpapabago ng buhay sa pamamagitan ng pambansang almusal at merienda na ito. Jude, ikaw nang magpaliwanag. Ano ba yung kaibahan ng taho ninyo doon sa nakasanayan natin?
Taho with ice cream. So basically, kumbaga, we innovate how we serve the classic traditional taho.
Dagdag pa ni Jude, ang taho ginawa nilang mas espesyal with ice cream on top para talagang cravings satisfied.
From classic traditional na binebenta ng mga magtataho vendor, ang ginawa namin, we started the concept na taho with ice cream and then with fresh fruits. Meron din kami yung taho with ice cream tapos may coffee. Pinaka-base niya is taho pa rin.
Iba't ibang entry flavors ang ginawa ng magtotropa sa taho. Perfect kahit anong season. Mapatag-ulan o tag-init pa yan, swak sa panlasang Pinoy. Nandyan ang avocado loco, ube de leche, prutas overload, Biscoff, at marami pang iba.
Ang isa sa mga supplier namin is of course yung mga magtataho vendor kasi we have this advocacy talaga ng sa company na makatulong din to give awareness na existing pa rin yung ating mga taho vendor. Kasi ang nalaman namin dito, during that time na sinimulan namin yung Taho Story, hindi pala lahat ng part ng Pilipinas merong nagbebenta ng taho. Sa lahat ng store ng Taho Story, ang ginawa namin, hindi na kami nagbenta ng classic traditional taho para mabigyan pa rin natin ng opportunity ating mga magtataho vendor na hindi natin makapitalize yung market and to make sure na tuloy-tuloy pa rin yung pangkabuhayan ng ating mga magtataho vendor.
Kakaibang araw ang kombinasyon ng kanilang mga taho. Depende sa trip ng inyong taste buds. No wonder nag-boom agad ito sa merkado. Sa katunayan, marami na silang branches nationwide. two hundred branches na?
Yes po.
Bilis naman. Bakit? Bakit click?
Nagustuhan ng tao to kasi especially with the generation right now, yung mga Gen Z, naghahanap sila ng something new eh.
Ang mga dating malungkot, broken-hearted, at naghahanap ng purpose sa buhay, mga successful taho businessman na.
Yung Taho Story kami bilang magbabarkada, bawat isa sa amin, outlet lang yung pagbabasketball. Kumbaga, marami sa amin, katulad ko, nalugi ako sa negosyo before. In short, nagsama-sama yung malulungkot. And then when we put up a business, habang nagbabasketball kami, sabi namin, siguro we have to try something new and we have to put up a corporation para at least itong business na to, yung, yung love namin sa paglalaro ng basketball is mas makatulong pa tayo sa mas malawak na platform.
Dito sa Taho Story, nakita ko yung worth ko.
Yung grupo kasi na nakasa- nasamahan ko dito sa Taho Story before pa magkaroon ng Taho Story is naging good influence talaga.
Dahil sa Taho Story, posible palang umangat sa mundo ng pagnenegosyo.
Nahanap ko na yung purpose ko dito sa Taho Story.
Dahil sa Taho Story, hindi na ako broken-hearted.
Ang success ng Taho Story ay nabuo sa samahan namin sa basketball.
Ang laki ng factor niya when it comes to me as a, as a dad, no, leaving a legacy for my daughter. Na starting this business na some someday na paglaki niya, magiging proud siya na um, yung daddy niya part of this team na gumawa nito.
Sa kanilang tagumpay, hindi nakakalimot ang magkakaibigan na magbigay din ng blessing sa iba.
Mga bata, handa na ba kayo sa bago niyong tsinelas? Ready, get set, go!
So, maganda ang negosyo, kaya give back din naman kayo. Meron daw kayong ireregalo sa isang tatay ngayong Father's Day?
Very inspiring kasi yung story niya eh. And then yung kinuha namin siya, Ma'am Korina, nakita namin na parang ah, most of the time is ah, bilang tatay, nakikita mo talaga yung hard, hard work niya when it comes doon sa kung ano yung blessing and success na tinatamasa niya ngayon. So we decided as a company na instead na magbigay kami ng cash, we offered them parang pangkabuhayan na magkaroon siya ng franchise package na Taho Story. Isa sa mga branch po doon po sa, sa lugar niya sa Bataan, which is ilalagay namin mismo sa mall.
Wow, pinareregalo na lang pala ang franchise ngayon.
Apo.
<laughs> Ngayong Father's Day, gusto nilang maging espesyal ang araw na ito sa isang tatay na alam nilang may pangangailangan. Si Christopher Diwata ang napili nilang regaluhan ng pangmatagalang kabuhayan. Ito ay tanda na rin ng pagpupugay nila sa lahat ng mga ama na lumalaban sa buhay. Ang walong magkakaibigan, naging ninong ni Christopher. Isang franchise package ng Taho Story ang bago niyang pagkakakitaan. Ang pambansang Jacob ng Pilipinas na isang masipag na tatay, proud nang magtataho sa mall. Ang taho na parte na ng ating kabataan, hindi na lang paboritong pagkain ngayon, kundi ito rin ang nagiging daan ng pag-asa at magandang buhay para sa iba mula sa isang ama na mahirap pero mapagmahal sa mga anak hanggang sa magkakaibang naghahanap ng direksyon sa buhay. Ang taho ang nagbigay lasa ng tamis ng tagumpay at pag-asenso na kanila ngayong tinatamasa. Kayo, ano ang taho story nyo? I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So, this is the shampoo. This is the conditioner.
I super love this product. Um, ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.